Sagittarius kasama si Scorpio. Sinubukan ng Scorpio na ikulong si Sagittarius sa isang piitan. Ang mga libot na interes ng Sagittarius ay nakakatakot sa Scorpio. Ito ay maaaring isang pabago-bago ng isip na timpla. Ang Sagittarius ay mapaglaro at maaaring makitang masyadong matindi ang Scorpio. Ang Sagittarius ay maaaring magalit ng mabilis, ngunit huminahon kaagad habang ang Scorpio ay nag-aalala sa kanilang galit. Mas masahol pa, ang Scorpio ay maaaring sumakit sa pamamagitan ng pagpipigil ng sama ng loob at pag-atake sa pamamagitan ng sorpresa. Ipagbawal ng Diyos na ang Sagittarius ay mahuli sa isang malaswang gawa ng isang Scorpio.
Relasyon, pananalapi, karera at iba pa. Ang aming mga sertipikadong psychic reader ay sorpresahin ka ng mga tumpak na insight sa iyong mga pinakapinipilit na alalahanin at tanong. Ang Absolutely Psychic ay kilala sa kalidad, gayon din ang aming mga kliyente. Tumawag muli, ipasok ang Absolutely Psychic at hayaang akayin ka ng aming mga psychic sa liwanag. Magsisimula na ang iyong kinabukasan. Telepono 1-800-498-878 o online sa absolutelypsychic.com.